Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ikaw ba ay isang small content creator pa lamang? Or isang baguhan pa lamang? Naghahanap ka ba ng magiging mga kaibigan? Tamang-tama, ang video na ito ay para sa iyo. Naghahanap din ako ng mga bagong magiging kaibigan. Makinig ka, kaibigan. Tayong mga small content creator pa lamang, kung tayo ay magsasama-sama, sabay-sabay tayong aangat at madali tayong aangat kung tayo ay magtutulungan. Ano naman ang dapat gawin natin para tayo ay umangat? Simple lang, kaibigan. Magsuportahan tayo bawat isa. Panoorin natin ang video ng bawat isa sa atin sa bagong ina-upload. Diyan tayo magkakaroon ng permanenteng views sa ating mga video. Kung tayo ay maraming magsusuportahan, dadami din ang views ng ating mga video. Kasi yun ang gagawin natin. Di ba, simple lang. Gawin natin itong libre lang para sa atin mga kunting, para sa atin mga small content creator pa lamang. Kaya kaibigan, kung nais mo ring umangat, huwag kang mahiya, magtulungan tayo. Paano naman natin sisimulan kung sakasakaling papayag kayo? Simple lang po ang ating gagawin. Kailangan nyong mag-comment sa bidyong ito para makita ko ang iyong channel. Huwag kayo munang mag-subscribe sa akin. Hayaan nyo ako muna ang pumasok sa inyong mga bahay. Pag nakita nyo na ako doon sa inyong mga bahay, gawin nyo na ang ginawa ko. Diba? Simpleng-simple lang. Huwag nyong kalilimutan i-like ang bidyong ito para mas madami tayong maging kaibigan. Ito ang unang hakbang ng ating pagtutulungan at pagkakaibigan. Sige kaibigan, hihintayin kita sa susunod kong video.